Eh, lugnan kando, di ba ang saad? Dun haya ni Ibi.
Oh.
Gani. O kanak hukom lungkod, ili ako malin. Kay agaw o tagdi da dun magkuan kalag ni Ibi.
Oh, love.
So, dili ako malin. Nung nan uno, bubayan, dalaga, loko kung balaw.
<laughs>
Balaw. Apalias kamo balaw. Manggani. Kalib nila niyan ipaasawa kanak. Oh, ayaw. Ayaw kando. Eh, magkuan kun kalag ni Ibi. Bala ka, karamanang kawisan.
Manlakaw kadi kalagan.
Lungko, lungnan kanak, sino magkuan kam na to? Oh, madeg. Kung kailan sino tawa doon ni kuan, lakaron. Yang yan ipakuan kanak yan. O kanak kuan, dili. Lungko ang panawang ko.
Oh, manlakaw man kadi na kalag.
Ay, ikaw. Lungko saut. Mato ko saut kay mato ko sa mga anak ko. Malin pa ang ugnan.